Hi guys, gabi na. So nandito ako sa may bus stop and then nagpapahinga ako kasi sobrang layo nung bahay sa MRT. So yun. So anyway, ganito yung mga HDB dito. Ayan. Tapos, yung mga residents na bahay dito sobrang lalaki guys. Look. Ayan. Kita niyo yan. So, nagre-rest lang ako kasi <laughs> napagod ako. Ang layo-layo ng bahay ng MRT. Sobrang layo. So, kasi first time ko nag-off. Mahirap. Ngayon ko na-feel yung pagod. So, umupo muna ako dito para magpahinga. Mahirap pala. Ang sakit sa batok kapag meron kang mga dala-dala. Buti na lang. Ay, ang hirap guys. Mahirap talaga mag-abroad. Hindi talaga siya madali kumita ng pera. Wala talagang easy money. Kailangan mo munang kumayod, magpakahirap bago ka magkaroon ng pera. Ay, sana lahat maging okay, no? Ayun lang. Nakakapagod. Tingnan nyo. Ang layo-layo ng nilakad ko. Mga ilang minuto yung nilakad ko. Ano oras na? 8 something na. Ayun guys. Sobrang layo ng bahay. Kakapagod siya. So anyway, lakad na tayo. Ayan. Layo-layo. May dala ako. <laughs> May dala ako. Ang dami kong dala. So yan. Ang bigat-bigat pa ng dala. Tingnan yung mga bahay dito. Mga condominium. Ay, condominium. Ang HDB siguro itong bahay na to. Hindi siya condominium. Kasi yung HDB at saka condominium at saka residential, <laughs> iba din yung mga, iba-iba sila. Yung HDB ata, yung parang pangmahirap lang. Pero wag ka, kahit ganyan yung HDB nila dito, bilyones yan at milyones ng presyo. Sobrang mahal. So anyway guys, yung ilong ko, kaya namumula yan kasi para akong sisipunin. Ayun lang. Ayan o, patir pala yan, patir road. So yan. Oh my God. Ang layo-layo. Ayan. Ayan. So anyway. <laughs> Layo-layo. So mag-end ko yung vlog.
So, bye-bye na guys kasi magbababay na ako, baka isipin nila sa akin, ano ba ito nagsasalita mag-isa. Ang ganda dito guys, tingnan nyo. So, yun. Yan. Sana pumayat ako kasi ang layo-layo ng mga nilalakad ko eh. So, yun lang. Takot naman ako. Akala ko may tao sa likod ko. <laughs> Yung, alam nyo ba, minsan may nakikita talaga ako. Ewan ko ba. Yan, tingnan niyo yung mga bahay. Oo, eh, sobrang layo. End ko na yung vlog dito. <laughs> Bye guys and God bless.